Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Mai ng Mhaiupdate T V. Welcome po sa ating pong bagong episode ngayon. Ito po ay trending at mainit na pinag-uusapan at umani ng samot-saring reaksyon sa ating mga kababayan ang paglaya po ni former Senator Leila De Lima. Ano man pong haka-haka, ay diyan po ang topic po natin po ngayon. Kung kayo po ay bago sa ating pong channel, kayo po ay inaanyayahan ko pong mag-like at mag-share at sulat po inyo pong komento sa comment section. At huwag pong mahiyang pindutin ang subscribe button. Ito po ay napalaking tulong po sa ating pong channel. Shoutout po sa ating pong mga bagong subscriber at gayon din po sa ating pong mga subscribers. Nito nakaraang Lunes ay lumaya po si dating Senador Leila De Lima at ang kanyang apat pa na kapwa-akusado ng pansamantalang kalayaan. Sila po ay pinagkalooban ng bail ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch two oh six. Na meron po siyang sixty-nine na pahinang resolusyon na ito po ay binigay po ni Judge Henergito ang motion for reconsideration na inihain ni De Lima at ng kanyang kapwa-akusado kasama na si dating Bureau of Correction Chief Franklin Bucayo, Police Asset Jose Adrin Dera, at ang dating driver at bodyguard ng dating senador na si Ronnie Dayan, at ang dating security aide na si Jonel Sanchez. Sila po ay naglagak ng piyansa na nagkakahalaga ng three hundred thousand na binaliktad ang desisyon noong Hunyo seven na hindi sila binigyan ng piyansa. Ito po ay second na nila na apila para sa paglalagak ng bail para magpansamantalang kalayaan po ni Leila De Lima. Ito po ang dahilan po ng korte ng pagkakaloob nila ng pansamantalang kalayaan kay Senator Leila De Lima at sa kanya pa pong apat na akusado. Sa pagtatasa sa kabuuan ng ebidensyang iniharap ng prosekusyon, ang korte ay may matatag na pananaw at sa gayon ay pinaniniwalaan na ang akusado ay dapat payagang magpiyansa dahil hindi nagawa ng prosekusyon ang pasanin nito sa pagtatatag ng pagkakasala ng malakas ang nasabing akusado. Ibig sabihin, hindi napatunayan ng prosekusyon ang ganong kalakas na ebidensya.
Matatandaan natin na si Senator Leila De Lima ay inaresto noong February twenty seventeen sa kaso ng illegal na droga, kabilang ang isa umano'y kasunduan sa pagitan ng mga akusado at ang mga preso sa New Bilibid Prison na magbenta at magpalit ng illegal na droga upang pondohan ang kanyang twenty sixteen senatorial bid. At ito po ay salungat sa mga kumakalat na balita, lalo na sa international, na ito po ay pinag-iinitan lamang ni former President Rodrigo Roa Duterte. Sa kanya pong paglaya ay nagpasalamat po si Senator Leila De Lima. Ito po ang kanyang pahayag. Gusto ko rin pong pasalamatan ang B B M administration for respecting the independence of the judiciary. Sa inyo pong lahat na naniniwala sa akin, maraming maraming salamat po. Hindi niyo po ako pinabayaan, pinaglaban niyo po ako. Yun po kanyang pahayag. Tila nadulas ba si Leila De Lima sa kanyang pahayag na siya po ay nagpasalamat sa ating pong Pangulong Bongbong Marcos? Marami po ang dismayado sa kanya pong pagkakalaya. Guni-guni lang natin yung mga retrato ng party at pagkanta niya sa loob ng bilibid, pati yung mga biktima ng drug addict, guni-guni lang lahat yun. Yung testimonya ng anak ni Ronnie Dayan, guni-guni lang din, pati yung pagtatago niya sa Pangasinan, walang sala si Leila. Sa kanyang post, ito po ay parang paalala po kay B B M kung sakaling siya man po ay behind ng pagkalaya po ni Leila De Lima, eh, hindi po natin alam sapagkat siya po ay pinasalamatan. Senator Leila De Lima has warned the Supreme Court against the deleterious impact of its November eighth ruling that allowed a hero's burial to the late President Ferdinand Marcos at the Libingan ng mga Bayani in Taguig City. Sinabi din po niya, burying Marcos at the Libingan is not moving on and uniting the nation. It is moving on, but only for crooks, trapos, cheats, and all other villains in public office, because the burial will justify every immoral and unlawful act that these public officials have done. Napakaliwanag po President Ferdinand Bongbong Marcos, ang pahayag po ni former Senator Leila De Lima na siya po ay against sa pagpapalibing ng inyo pong ama sa libingan ng bayani, baka nalilimutan niyo po ito. Isa pang dismayado natin pong kababayan ay ito po. Sabihin lang na may separation of power between executive and judiciary, lusot na nga naman dahil hindi siya naniniwala na wala talagang kinalaman ang ating pong Pangulo sa pagkakalaya po ni Leila De Lima. Pinaalala po niya na European Parliament adopted the resolution with vote six hundred twenty-seven over seven hundred five make several demands from the Philippines. Letter A, allow the I C C prosecutor to investigate in the Philippines. B, make the Philippines a member of the I C C again. Letter C, release Leila De Lima. Number letter D, letter D, abolish the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, the N T F L C A C. Yan po ang ilan sa mga demands ng European Parliament. Parang sakop nila tayo, no? Kung makapag-demand sila. Pero nakita po natin, na-release na po si Leila De Lima. Noon pa yan kinukulit-kulit. Ngayon po, pinipilit pa rin po nila itong I C C at gusto nila yung abolish ang N T F L C A C. E di, bigyan na ng European ang, ang mga Pilipino ng mga passport. Eh di nakikialam sila sa atin eh. Parang, parang tayo ay isang ano nila, no? Bansa or probinsya. Ang Pilipinas po ay may sarili pong judiciary. Ang ating pong judicial system ay working. Ang isa po sa katunayan niyan ay ang pag-aproba ng pansamantalang kalayaan kay Leila De Lima. Yan po ay release on bail lamang po siya sa halagang three hundred thousand. Nakaisang taon na po ang B B M. Unang-una, ang nangyari, wala na pong unit team dahil winawarak at binabasag nila si Inday Sara dahil siya ang pinaka number one contender, pinakamalakas na siyang tatakbo sa twenty twenty-eight election. Number two, nagkaroon nga ng unity, unity between the reds and the yellows. Ang tinapon natin noon sa Inidoro ay nagbalikan pa, mas malala pa sa Dilawan.
Pangatlo, natalo po si T P sa case po niya kay Jover. Number four, isa sa mga request ng European Parliament din to, ay ang ma-acquit si Maria Ressa. Diba? Acquitted si Maria Ressa. Panglima, pagka isang taon pala ni B B M, ay na-release na si De Lima on bail. At ang pang-anim, wala na pong opposition. Lahat sila magkakasama na. Ano nang susunod? Maraming haka-haka na ang isusunod na nito ay ang pagpapapasok ng I C C sa Pilipinas. Sabi po kanina sa vlog po ni Attorney Harry Roque ay hindi nila pwedeng hulihin si former President Rodrigo Roa Duterte sapagkat ang Pilipinas ay may sariling judicial system at ito po ay working. Pumapasok lamang po ang I C C sa mga bansang walang judicial system. Pag pinasok nila ang I C C, para din nilang inamin na magulo sa Pilipinas. Ano po ang susunod? What's next? Yan po ang iniintay po natin. Ipapahuli kaya nila si former President Rodrigo Roa Duterte? Sapagkat gigil na gigil po dyan ang mga kalaban nila sa politika dahil sa ginawa niya war on drugs noon. Pangalawa, ano na mangyayari sa ating pong V P? Halos lahat naman na nasa gobyerno natin ngayon ay may mga confidential fund yan. Pero inalisan nila si V P Sara sa DepEd at sa O V P. Maliwanag po, yan po ay gusto nilang pilaya ng ating pong V P para hindi sa makagalaw ng ayos sa kanyang hinahawakang mga ahensya at departamento. Kaya po, marami nag-aabang, ano ang susunod? What's next? Meron pang isang pwede mangyari na sana huwag tayong magaya sa Ukraine na naging biktima ng proxy war ng Amerika laban sa Russia. Na tayo naman sana ay huwag maging battleground ang Pilipinas at maging proxy war tayo ng Amerika laban sa China. Kaya po, tayo po ay magbantay kung ano pa ang susunod na mangyayari sapagkat nakaisang taon na po ang B B M, Admin, at yan po ang nangyayari ngayon. Yan lamang po ating pong pag-uusapan po ngayon. Hintayin po natin kung ano po ang susunod na magaganap. Ingat po kayo lagi. Hanggang sa muli. Bye-bye.